Kwentuhan ko kayo guys habang pinapanood nyo kung paano ako maglinis ng bahay ng amo ko. So general cleaning yan ha. Hindi ko yan ginagawa everyday. Kaya nga parang mas pagod ako pag wala sila. Mas mabuti pa pag nandito sila. At slight lang yung paglilinis ko. Pero pag wala sila, as in, halos sa mga sulok-sulok kailangan kong bungkalin. Uy, bungkalin. Ano yan, lupa? <laughs> Anyway, hindi yun yung ikikwento ko sa inyo today. And I think may matututunan dito. Yung mga uh, gusto mag-abroad. May nakakwentuhan ako sa TikTok. Actually, hindi naman totally nakakwentuhan. Sa message. Nag-message siya sa akin. Sabi niya sa akin, "Ate, ano ba yung mga kailangan pagpa-uwi ng Pinas?" So, syempre, uh, sinagot ko yung message niya. And then, tinanong ko kung bakit siya uuwi. So, parang, sabi niya, nahihirapan daw siya sa trabaho niya, ganyan-ganyan. Marami pa siyang sinabi. And then, nung medyo malayo na yung kwentuhan namin, parang na-realize ko na kaya siya uuwi. Parang naho-homesick siya. Kasi nga first time niya nag-abroad and then naiwan niya yung mga anak niya, ganyan-ganyan. So, na-realize niya daw na parang hindi para sa kanya ang abroad. Nagtatrabaho siya guys sa hotel. So, ilang months pa lang siya dito. Parang two months pa lang ganyan. Nag-resign siya. Pero wala naman akong ano dun sa desisyon niya. Nasa sa kanya naman yun. Tapos sinabi ko pa sa kanya, advice ko sa kanya na baka naho-homesick ka lang. Feeling ko talaga naho-homesick lang siya. And then sabi ko, um, kailangan mong labanan yung pag